Nakita ko nga pala ang pakete ng seeds na ito sa isang supermarket. So nag-research ako bakit kaya siya tinawag na bush sitaw, dahil ang sitaw ay gumagapang. Sa aking pagsasaliksik, ang bush sitaw ay cross-hybrid ng native na sitaw at cowpea or yung payap, kung familiar po kayo sa payap o kibal sa Tagalog. Ito po yung maliliit na uri ng sitaw, yung maiikli lang. At ang kagandahan dito, dahil bush nga siya, hindi siya mangangailangan gamitan ng trellis. Dahil hindi nga naman siya gumagapang eh, at hindi rin tumataas. Kaya heto na, excited ako itinanim mga buto ang mga buto sa mga paso. Napag-alaman ko rin na ang bush sitaw ay mas masipag palang magbunga at mas matagal ang buhay ng pagbubunga kaysa sa ordinaryong sitaw. So sa loob lamang tat- ng tatlumpung araw, nakitaan ko na ng pamumulaklak itong aking pananim.
Ang dami niya ng bulaklak. Ayan, oh. Ay, nag-start na siyang mamulaklak. Oh, may bunga na rin. Uy, dami. Eto pa. Ayan. Namumunga na rin. Ito pa. Yes, marami tayong aabangan. Ayan pa yung iba.
Pagsapit po ng mga forty-five to fifty days ay nakakapamitas na po ako ng mga paunang bunga nitong aking pananim. Siya nga po pala, dito po sila nakapwesto sa rooftop. Kasama na rin na iba ko pang mga pananim na napapakinabangan na rin namin tulad ng talong, okra, kamatis, sili, kalamansi at lemon. Tingnan nyo naman, no, ang lalaki na ng bunga. Hindi ko na nga alam kung ano-anong mga luto ang gagawin ko rito kasi sayang naman. Nakakatuwa lang po, oh, kahit nasa paso lang sila, di ba po? Kung wala kang lupa, may paraan naman para makapagtanim tayo ng mga halamang kapaki-pakinabang.
Ang kagandahan kasi dito sa bush sitaw ay hindi mo na kailangan maglagay ng trellis. Tsaka hindi sila gaanong tumataas. Tingnan niyo po, oh. Kaya okay na okay silang itanim sa mga paso.
Sa ngayon po ay may mahigit ng dalawang buwan, ngunit patuloy pa rin ang masaganang pamumunga nitong aking bush sitaw.
Napag-alaman ko rin na dapat pala ay tuwing ikalawa o ikatlong araw ay pinipitas na ang mga bunga nito para sa pagpapatuloy ng masaganang pagbubunga. Alam nyo ba na ang sitaw pala ay nagtataglay ng mahalagang sangkap ng bitamina? Tulad na lang po ng vitamin A, riboflavin, iron, phosphorus, potassium at magnesium. At may taglay din pala ito na vitamin C. Para na rin siyang wonder veggie, ano po? Kung may mga nagtatanong nga po pala kung ano ang ginagamit kong pataba o ginamit na pataba o abona, abono dito sa aking bush sitaw, sa paghahanda pa lang po ng lupa na pagtataniman ay pinaghalo-halo ko na po ang isang bag o isang kilo na cow manure o yung pinatuyong pupo ng baka sa kada isang bag ng organic loam soil. Organic loam soil po ano, para marami rin pong sangkap ng mga bitamina at mineral. Ngayon, kung gagamit po kayo ng normal na lupa o garden soil, sa kada isang bag ng pupo ng cow ay tutumbasan din ng isang bag ng garden soil, so fifty fifty lamang. Maaari din pong gumamit ng slow release fertilizer na fourteen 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 or complete fertilizer na tinatawag. Sa kada baso, kada paso ay magbubudbud lamang ng isang kutsaritang fourteen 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 sa mga gilid nito. Huwag pong ididikit doon sa pinakapuno ng halaman. Sa ngayon po ay marami-rami na rin ang aking naaani dito at patuloy pa rin sila sa masaganang pagbubunga. O siya, hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi ah. Nawa ay naengganyo ko rin po ang ilan sa atin na kahit sa paso-paso lang ay pwede tayong makapagtanim-tanim ng mga halamang gulay. Hindi lang tayo ang makikinabang niyan, kundi ang ating buong pamilya. O siya, mamimitas muna ako. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!